Ayan mga amigo. Ang, is, ang isa sa dahilan kung bakit ang mga bangka ngayon hindi makalaot ito. Yan, titingnan natin yung weather. Medyo matagal. Ah, ito nga pala mga amigo, yan, ah, nandito lahat yung mga bangka. Yung maliban, maliban lang doon sa mga dumayo sa ibang uh, uh, lugar, kagaya sa nila Kabisig, dumayo sila ng uh, Surigao, yun, tuloy-tuloy siguro sila nakakalaot doon. Yung iba naman na dito sa may gawin ng West Philippine Sea, dumayo ng Bataan, may uh, dumayo ng Mindoro, uh, Surigao, yun, yun ang mga doon sa kasi sa mga lugar na yan, uh, tuloy-tuloy lang ang laot ng bangka. At dito sa amin, pagkamihanin, ganito yung sitwasyon. Ayan, yung ibang mga bangka na nangangarito, yung iba niyan mga amigo, nanggaling din yan sa laot ng lumanta pero hindi nakaubos ng konsumo. Kumbaga man, may konsumo pa, tumabi na, gawa ng inabot na sila ng lakas ng uh, panahon, lakas ng panahon ng dagat. Ayan, oh. Ito yan mga amigo. Ah, dito pa lang yan sa mas malapit sa tabi, mayan, Polillo Island yan mga amigo, malapit lang sa Polillo Island yan, oh. Ah, dito lang yan, oh. fifteen one two two ang coordinate yan. Ito na yung lakas ng hangin. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan. Lalabas natin yung alon. Wave. Yan. Ito. Yan. May bugsong umaabot ng fifty. six to nine feet ang alon. Tapos, ito na naman, kasunod. Ayan. Ah, ganun pa rin. seven to nine feet. Ganyan kalakas ang uh, alon dyan sa Pacific Ocean ngayon, dito sa aming lugar. Yon, ganun pa rin, forty-nine, no? fifty na rin yan, five to eight feet. Petsa twenty-two. O, petsa twenty-three, yan mga amigo. Ah, medyo bumuwas-buwas yung lakas, pero yan, kakayanin na yan, ang malalaking bangka. Kaya lang medyo hirap pa rin. Ang kaso, dito mga amigo, matabi yan. O, matabi lang yan. Ay, lalo, ay, paano pag lumaot-laot ka? Kasi das na may bandang laot. Karamihan yung nilalautan nila mga amigo dito yan sa may tapat na ito. Yan, o, yan yung gawin na yan. Uh, fifteen one two three hanggang one two four. Ayan o. Yan o. Yan. twenty-four. forty-three. forty-six. Yan, hirap sila makadiskarte dyan mga amigo. Gawa ng yung mga uh, karamihang pagganitong panahon ng mga yellowfin, uh, at saka mga uh, skipjack, tulingan. Uh, karamihan uh, gumagalaw dyan yung mga service, mga serisan.
Ah, hirap makadayo-dayo kaya medyo nag-aalangan pa yan sila magsialis. At saka isa pa, yan, medyo gumanda-ganda lang siya ng dalawang araw. Kung tutuusin, medyo kaya na yan. Lalo kung nandoon at pagtitisan na yan, twenty-two, twenty-three, medyo maganda-gandang panahon, twenty-four. Kaso pagdating ng twenty-five, ito na naman, ayan oh. O, umaabot ng fifty-five ang lakas. Oh. Saka itong tinitingnan natin, yung nakikita nyo may bilog na yan, nandito pa yan sa ano, sa medyo ma mas malaot pa dyan yung kanilang pinupuntahan. O at least kung sakali namang malakas, ari naman silang mas tumabi-tabi ng kaunti. Pero kahit medyo tumabi pa yan sila, yan pa rin, yan pa rin ang lakas niya. Ah, halos yun pa rin naman, walang nagbago. O yan. Kaya medyo matatagalan pa. Hanggang ah, twenty-five, hindi pa yan kaya. Hanggang twenty-five. O, yan. Tingnan natin dito. Ito kailangan na kasing magbayad dito eh, pag dito na banday. Yan o, nalabas premium. Para makuha natin yung ten days na weather, magbabayad ka ng one thousand four hundred one year naman yon bago ma-expire. Para itong lahat ng nakikita nyong hanggang twenty-seven, hanggang twenty-eight, yan o, lantap, ah, dito, dito lalantap pala siya, oh, twenty-six. Baka maglaot, ah, twenty-six maglalautan na pala yan, yung mga iba dyan. Pero ako wala pa, hindi pa ako nakaplano mga amigo. Yan. twenty-seven, twenty-eight, yan. Ang kaso, pagdating ng twenty-nine, lalakas na naman. Ayan, mag-aalangan yan sila pagka ganyan kasi nagtitingin din niya sila ng weather bago umalis. Ito ang isa sa mga tinitingnan namin dito bago kami lumaot. Kasi alanganin eh, pero may ilang araw lang sila mangangawil tapos lalakas na naman. Oh, aabutin na naman sila ng malakas. Ayan oh, yung pag nagkulay orange na yan mga amigo, malakas na yan. Yun. Yan. Kaya siguro makakalaot ang mga bangka kung may kakaroon ng lantap ngayong December, December na. Ayun, yan ang sitwasyon dito ngayon. Kaya itong mga bangka, nangangarito. Maraming mga bangka dito ngayon na nakatambay. Gawa ng hindi talaga kaya sa laot. Ha, hindi marami, halos lahat. Yung iba nito mga amigo nakatago lang sa isla. Oh, wala dito pero wala pa rin sa laot, nasa isla lang. Kaya ano, medyo pinapakita ko lang sa inyo mga amigo kung ano talaga sitwasyon dito sa amin pag amihanin. Ah, talagang kuan, medyo ang paglaot ay limitado lang. Yung mga dumating galing laot mga amigo, yung iba halos nakaparte man, wala, parang hindi, wala man nalugi, pero ano, ah, maliliit lang ang kinita, kumbaga man halos lugi pa rin sa pagod. Pero at least may kinita. Hindi naman nalugi, hindi kagaya ng pagtambay ko bago ako mahuling laot ko ay nalugi pa ako ng forty-four thousand. Kaya natambay ako na mayroon akong naiwang utang. Ayun. Yan mga amigo, sana ano, Ah, magkaroon pa ng lantap bago man lang pumasok ang panibagong taon para maka, may makalaot naman. Ayun. Ah, kahit pa paano naman mga amigo, may kumikita rin naman dito sa tabi. Yung mga nakakapangawil naman dito. Gaya pagbuburaw o isda, di sa isdang batuhan, yung mga grouper, mga sibungin, lapu-lapo, yan. Ah, mayroong mga nakakahuli niyan dito, dito lang sa tabi. Ah, kahit paano naman nakakapilit dito lang sa tabi. Ayan, doon sa mga nagtatanong anong apps yung ginagamit namin, doon sa hindi pa lang alam ha, pero halos Pilip, buong Pilipinas ha, alam na itong app, application na to, kung saan kami nagtitingin ng weather. Ito yan mga amigo. Yan, yan, Windy. Yan, yan ang logo niya ng Windy kasi maraming Windy. Itong nakikita niyo Windy dito. Yan, ito yan. Ah, free download lang naman yan sa Play Store. Wala namang bayad ang pagda-download. Ngayon, kung gusto mo, gusto lang din yung maging advance yung pag-weather nyo, ah, pipindutin mo lang yung premium, lalabas doon yung ano, yung mm, pagbabayaran one thousand four hundred one year. Pagka nagtingin ka ng weather, makikita mo yung advance hanggang ten days. Kung nakikita nyo mga amigo na kalmada dito, dito lang yan sa may tapat namin. Pero pag uh, lumabas ka doon sa may dulo na yon, paikot na yan eh, doon na, malakas na, gawa ng amihan. Hanggang doon lang ang lantap. Pag lumagpas ka doon, maalo na yan. Oh, hindi lahat yung napapansin dito, gawa ng ang hangin dito nanggagaling sa tabi. Oh, matabi yung alon. Ah, ah yung ha, ah, na, yung hangin, kaya yung alon wala dito. Pero pag lumipat ka doon sa kabila, kasi naka, nakadulo tong sa amin eh. Kung mapapansin nyo doon sa mapa, nakapalawis. Ayun, malakas, malakas doon. Wala doon bangka, nandito lahat ng bangka. Oh, yun, pag umikot ka doon, daanan mo pa yung Polillo Island, paglabas mo, yun na yung Pacific Ocean. Palaki ng palaki ang alon yun habang tumatakbo palaot.